Hi guys, ayan po guys, ang lakas kasi ng ulan guys sa Hinaguan Park po guys. So si Mama Brenda Damage po tsaka si Ambisyosang Kano po is nagtatanim po ng mga ano diyan sa ano sa Hinaguan kasi umuulan daw. Eh syempre po guys, umuulan po guys, andyan na po yung asawa ko. So syempre, nag-alala po siya sa akin. Lagyan na po ako ng jacket para hindi na po ako magkakasakit po guys. So niriban ko pa talaga po si Amanda tsaka si Ching Ching kasi sahod kasi ni Mama Brenda Damage. So yan na lang po talaga yung ano ni Mama Brenda Damage sa kanila, yung baka bonus na nga. Ayan. So syempre po guys, ayaw po ng asawa ko na mapapasma ako pero wala tayong magawa guys kasi ang lakas po talaga ng ulan po guys. Syempre kailangan po natin kumayod po guys kasi ano, meron kasi kaming mga pagkain ng baboy. So, bibili kami ng feeds guys, kinabukasan po guys nito, pagkatapos nito guys. Pero hindi po na talaga namin maiwasan guys. Sobrang lakas ng ulan po guys. Ayan. So, sana hindi pa ako lalagnatin ito guys. And then, masarap po kasi ngayon mag-ulam po ngayon ng sabaw guys.
Bawal. Bye! Thank you!
Happy Mother's Day.
Bye-bye! Magwe! Layas! Mas Scarlett, Bateng, Ria, Tanay.
Oh, na ano pa ito live ya? Magkuhan na ko tabok. Lagi.
Bako.
Ay,
Ay, okay. Wala akong bag dahil kaya akong mga tao sa kalibutan. Boy!
Guys, na tilapia guys.
Ha? Oh! Nagdala ko ka. Ano ko nagdala man?
Padala ka na.